For this video guys, pumunta kami ulit sa uma para manguha ng mga Indian mango. Kahit tanghaling tapat ay pumunta kami doon, sobrang init. Ayan, alam nyo ba guys, yung mga mangga dito sa amin, naghihinog na sa puno. Ayan, yung iba naglaglagan na. So, yung driver pala na kasama namin, kakilala ng pinsan ko, sumama din siya. Ayan, marami din siya dala. Ayan yung pinsan ko pala. Kahit tanghaling tapat, pumunta kami kasi may hinatid kami, sabay na manguha ng mangga at ibang prutas. Ayan, patingin-tingin pa yung pinsan ko. Actually, marami pa siyang bunga guys natitira. So, mayroon pa kami doong pangi, yung maliliit na mangga, pero hindi pinapansin. Kaya sa Indian mango kami kasi mas okay yung lasa niya. By the way guys, pasensya na sa boses ko kasi medyo namamaos tayo dahil siguro sa masama yung panahon. After namin manguha ng mango guys, bumalik na kami sa bahay. Yan palang bahay na yan, dyan kami ipinanganak at, sa at saka lumaki. Bahay pala yan ng lola namin na kung saan magkakasama kaming magpinsan dyan nakatira dati. So, iyan guys, oh. May bomba din kami. So, dito, dahil lumipat na kami ng bahay, yung auntie na lang, ko na lang dito yung nakatira ngayon. Ayan, yung mga nakuha naming mango. So, ayan guys, oh. Dito guys sa Uma, masarap siyang magstay. Dahil aside sa tahimik, marami ka mga vegetable na makukuha, maraming prutas. Guys, hanggang dito na lang yung video ko. Thank you for watching.